I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na itong ang ating couple ay sobrang low-key nga sa kanilang relasyon. At kahit nga ano pang gawin ng mga bashers ay patuloy pa rin nga nagiging panatag ang mga bula, lalong-lalo na nga sa mga nakikita nila sa ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang sinabi nga ni Mr. Ogie Diaz na kung saan ay patungkol nga ito sa ating DonBelle. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Na naisikreto nila dati yung relasyon nila. Tapos pagdating din sa takdang panahon, eh binigyan tayo ng konfirmasyon, di ba?
Oo.
After so many years, di ba? So din si Don at saka si Belle.
Oo. Tingnan natin, di ba? Tsaka hindi naman kami ang mag
Na kahit nga sila ay naniniwalang meron nga sa ating DonBelle. Kaya naman talagang umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na kahit ano nga ang makita sa ating couple ay talaga namang kinakikiligan nga ito ng mga bula, lalong-lalo na nga at super sweet talaga itong ating couple sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.